Tambok lagi kaayo ni ano lagi patutin.
Gakuan ni baglakab-lakab ang ano.
Lain na nilang bataso ay patutin man jud ang ilang ginaisip.
Tanawa.
Ay. <laughs> Ingon man gugag patutin siya bastos ka ha.
Ano siguro siya.
Baligis lang gani imong gipakaon niya. <laughs> Patutin na imong tanaw sa kuha.
Ay, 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 ay.
Gadali-dali ko din sa ba.
Ay, daghan man di ay ano. Tilapia. Naiping. Uy, wala. Nagluod ng pato. Oh, niyo siya gitagaan.
Ito na nga sila.
<laughs> Ah, dai. Pati mga isda. Sige, asa naman siya nagsuot-suot sa mga kalibunan. <laughs> Bukid na ba ito? Atuwa, nagbabukid pa dyan.
Thank you kayo.
This way to duck feeding. Itong barn niya.
Ah, barn oh. Gani.
Ay, barag dito sa the farm na. Puy, the.
Oh.
Ay, init. Na may PC. Kunwari, dili ganahan. Pero to ara. Bisag jud. Ara.
Ah, sige ni. Ang dito ana, padulong na no. Ah, sige.
Liko lang na siya. Ang atras, ma'am, ilibot lang sa demo.
Oh.
Para dito diri sa gitna diri.
Ibili ni akong chinilas dito kay basig mahagbong. Magtiniil ka.
Oh, pandara na.
Ah, diri.
Ang patras sa man eh.
Subong lang naman diri. Ana ma'am, libot lang nimo, ma'am. Ana. Nan. Ana nimo.
Ah, kay para matubang na. Ah, sige.
Basta mo ni siyang atubangan.
Okay.
Okay. Atubang ito sa mo lakaw.
Ah, sige.
Okay. Tapos kanyang ano, mama?
Sige.
Ituyo di mong tiil, ma'am.
Ikuan ang daan, ikuan nga ready na oh. Ready na.
Basta mo ning krang, mama, basta Ano Oh, pero kung di nimo kaya rescue lang tika.
Saan na mapatyan me? Ayan nagawa jud hawa diri ga kay.
Ano mo hawa diri? Nakasalalay dito diri. Anahan.
Atras, atras.
Yay! Bye!
Sayon.
Bye! Patuyok.
Balik. Libot ta sad. Dire, tubang. Ay, abot. Sige, ah.
Pakusgi, ma'am! Ang accelerator!
Kana sa tuba kay maghikap.
Na, na.
Ay!
Diba?
Hoy, naglibot-libot na lagi mo.
Na, okay na na.
Paadto dito, paadto dito, mate.
Dire na, dire. Oh, balik kamay, balik. Okay na na, sanay lang.
Hinaya lang pagliso. Iya mo ko iyam round retso di.
Gabi.
May si ma'am ka kay Arisgada siya ba?
Oh, balik na sa dire.
Concentrate na lang siya.
Okay na 10 minutes na.
Wa pa! Hoy, 1 minute pa lang.
1 minute and 40 seconds pa.
Awa mo kalibot sa plaza.
Wala pikit kay mag ikaw sakay ka.
Hoy, di nakuha ko na isa, di koy.
Ayaw isa
Okay na, ma'am. Kay karong isa.
Na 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 na, na.
Hoy, wala pa, oy. 3 minutes pa lang.
10 minutes na.
Wala pa, oy. 3 pa lang.
Okay, kay masakay mo kami.
Murag di ko, murag di ko.
Nindot, ma'am. Dili hadlok.
Murag di ko.
Baba ko, dali.